Sa lalim ng gabi, sa labas ng Philippine General Hospital, PGH, sa Maynila, ang mga ulap ay nagtatago sa kalangitan, nagpapahirap sa liwanag ng buwan na makapasok sa mga bintana ng matandang gusali. Ang paligid ay tahimik, na hinihiwalay lamang ng mga kaluskos ng mga dahon mula sa mga puno sa malapit na park. Si Sandra, isang batang nurse sa PGH, ay nagmamasid sa malawak na pasilyo ng ospital. Hindi ito ang unang gabi na siya'y nagtratrabaho ng ganyang oras, ngunit may kakaibang agam-agam sa kanyang puso. Maraming mga kwento ng mga multo at mga kababalaghan ang narinig niya mula sa kanyang mga kasamahan, at kahit na siya ay hindi naniniwala sa mga ito, mayroong bahagi ng kanya na hindi mapakali. Sa kanyang pagmamasid, bigla siyang napansin ang isang anino na bumabalot sa dulo ng pasilyo. Ang anino ay tila may hugis ng isang tao, ngunit walang tao sa paligid upang maging sanhi nito. Nang masilayan niya ang anino ng mas malapitan, bigla siyang naramdaman ng lamig na bumalot sa kanya, tila bumalikwas ang kanyang mga balahibo sa takot. Sa isang iglap, ang anino ay biglang nawala, iniwan si Sandra na pinipilit pigilin ang kanyang paghinga. Sinubukan niyang kumbensihin ang kanyang sarili na ito ay bunga lamang ng kanyang pagod at imahinasyon, ngunit ang kakaibang sensasyon ng takot ay nanatili sa kanyang dibdib. Nang magtanghali na, habang si Sandra ay nasa kanyang tanghalian, nakarinig siya ng usapan sa mga kasamahan tungkol sa kwento ng isang multo na nagpapakita sa PGH. Sinasabing ito ay isang dating pasyenteng hindi makapagpahinga ng kanyang kaluluwa dahil sa hindi tapos na negosasyon sa kanyang buhay bago ito pumanaw. Tila nagkakaintindihan ang mga mata ng mga kasamahan niya, ngunit si Sandra ay nagpipilitan na hindi mapansin ang kanilang mga kwento. Hanggang sa dumating ang gabi at siya'y nagbalik sa kanyang trabaho. Habang naglalakad si Sandra sa mga pasilyo ng ospital, nararamdaman niyang parang may kung anong sumusunod sa kanya mula sa likuran. Hindi niya alam kung ano ito, ngunit tila ang bawat hakbang niya ay sinusundan ng isang kakaibang presensya. Ang lamig na kanyang nadama noong una ay bumalik, at ang kanyang takot ay hindi na makabili. Nang may marinig siyang kakaibang ingay mula sa isang kwarto sa pinakadulong bahagi ng pasilyo, agad siyang lumapit upang suriin ang sitwasyon. Sa kanyang pagtungo, nakita niya ang pinto ng kwarto na bahagyang nakabukas. Kahit may patak-patak na ulan, hindi niya maiwasang maramdaman ang kuryente sa hangin, isang palatandaan na may hindi karaniwang nangyayari. Dahan-dahang naglakad si Sandra patungo sa pinto ng kwarto, ang kanyang mga paa ay parang nagpipigil na sumuong. Ngunit ang kanyang propesyon bilang isang nurse ay nagtulak sa kanya na ipagpatuloy ang paglalakad, sa kabila ng kanyang nararamdaman.
Sa pagpasok niya sa loob ng kwarto, ang kanyang mga mata ay biglang nagdilim sa kakaibang tanawin. Nakita niya ang isang babae na nakasuot ng puting damit, nakahiga sa kama, na tila bang buhay na buhay. Ang babae ay nakatingin sa kanya ng malungkot, tila ba humihingi ng tulong. Sa kanyang gulat, biglang naglaho ang babae, iniwan si Sandra na nag-iisa sa kwarto. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, ngunit ang takot ay bumalot sa kanyang buong katawan. Agad siyang tumakbo palabas ng kwarto, walang pakialam kung ano ang naging epekto nito sa kanyang mga pasyente. Habang nakahiga si Sandra sa kanyang kama pagkatapos ng kanyang trabaho, hindi niya mapigil ang balikan ang kakaibang karanasang iyon. Sa kanyang pagmumuni-muni, napagtanto niya na ang multo na nakita niya ay maaaring isa sa mga pasyenteng hindi pa rin tapos ang kanilang misyon sa mundong ito. At sa kabila ng takot, isang kakaibang kawalan ng pag-aalinlangan ang kanyang nadama, isang pangako na hindi niya malilimutan ang kanyang tungkulin bilang isang nurse na mag-alaga at magbigay ng kalinga sa mga nangangailangan, kahit ito'y sa mundong hindi nakikita ng mga mata.